Okay, uh, meron tayo rito ng uh, Toyota Corolla, uh, big body. Yan. Ang issue nito guys, uh, palaging naka-ilaw yung handbrake indicator. Uh, kahit binaba na yung handbrake, uh, naka, nakailaw pa raw sabi ng may-ari. Sir, doon ka sir sa loob. Yan, ito yung may-ari guys. Interviewin natin. Sige sir, dito ka. Ay, nakalock. Yan. Yan. Bali, ito guys yung may-ari. Uh, interviewin muna natin. Sir, ano bang uh, napansin mo dyan sa handbrake indicator mo?
Pag ah, kahit na naka-down na siya, nakasindi pa rin yung ilaw niya.
Oo. Yung ilaw niya. Yan. Bali, ito guys. Turo ko sa inyo. Yan, on natin susi. Yan, ito guys yung, uh, yung bilog na to. Uh, para sa handbrake yan. Uh, kapag uh, hinandbrake, uh, iilaw yan. Itong bilog na to, yung nasa ilalim ng battery indicator. Yan. So ang problema niya, uh, kapag uh, nirelease daw yung handbrake, uh, nakailaw pa rin.
No, hindi namamatay.
Hindi na mamatay, sir. Yan. Pakita muna natin sir ah, sa mga viewers natin. Yan, start natin. Yan. Sige nga sir, release mo yung handbrake.
Oh, ayaw.
Yan. Op, preno ko. <laughs> Yan, nakababa talaga.
<laughs> Ayaw.
Yan.
Sagad na yan.
Yan, sagad. Kumbaga ito, uh, hindi na mamatay. Yan, nakaandar na yung makina. Yan, pati ano mo sir, guma- nakapalo no.
Sira na yan. Hindi na gumagana yung ano mo eh.
Sira na, yan. Dapat ito guys, uh, kapag uh, nirelease yung handbrake, ah, uh, mamamatay yan. Kasi warning yan guys na naka-handbrake kayo. Yan, kaya lang uh, naka-release na yung handbrake, ah, uh, dyan kailangan mo nga. Nakailaw pa rin, kailangan mo dyan yung gulong. Yan. Yan, sa mga may mga ganito sasakyan guys, uh, kapag uh, uh, Toyota Corolla Big Body, kahit anong sasakyan guys, ang unang ang unang nyo i-check, uh, yung uh, fluid, uh, kung may laman ba siya o wala. Yan, ito guys, papakita ko sa inyo kung saan ang location. Angat mo nga dyan. Ng uh, fluid tank. Yan, patayin natin. Yan, bali ito guys yung uh, fluid tank. Yan, ito guys, uh, may sensor yan. Yan ito. Ito sir yung sensor niya.
Ah, may sensor pala yan.
Yan, kapag uh, walang laman o nagbawas, uh, magbibigay ng signal yan guys, papunta sa dashboard. Yan, kailangan guys, uh, dadagdagan nyo lang. Katulad na ito sir, oh. Yan, halos na sa malapit na sa kalahati.
Oh, ah.
Yan. Ngayon na, uh, sir, yan yung ano mo? Yan. Ito yung brake fluid na sir. At uh, pinakuha ko na sa kanya. Ngayon na, uh, lalagyan natin. Kailangan guys, uh, puno.
Yan, kuha kang pamukpok. Yung pipilip lang. Yan, kailangan guys, sa puno siya. Kasi may meron yan guys na floater. Sir, pa-check nyo sir yung kung ano. Hawakan nyo. Kung okay lang sir, wag muna takpan. Sige dyan, apak-apakan mo konti yung preno ron. Sige, apak-apakan mo yung preno. Ay, akin na. Yan, kailangan guys, uh, puno siya. Yan, okay na yan. Sir, tinan mo sir. Sir, halika. Puno na. Yan ito guys, puno na. Ibig sabihin, yung, yung floater niyan, o yung sensor, ah, umangat na. Yan. Ngayon sir, halika sir. Halika dyan. Pakita ko sa inyo. Sana sir mamatay. Kasi kapag hindi namatay, ibig sabihin, maaring uh, yung dito, ah, uh, kalas guys. Kaya hindi niya maitulak. Ngayon na, kapag namatay na yan, ibig sabihin, kulang na sa brake fluid. Yan, start natin. Yan, release natin ang handbrake. O, sir.
Yun! Yun!
<laughs> Ayos ba, sir?
Ayos!
Ayan guys, namatay na.
Sabi ko na eh.
O.
<laughs> Ikaw lang pala solusyon.
O, handbrake.
<laughs> Yun!
O, patay handbrake. Baba handbrake. O, angat.
Katagal ko tinisi.
O. Sir, okay ba, sir?
Okay, approve. Ikaw talaga solusyon.
<laughs>
Iba ka.
Ano sir, ah, ilang ano na, ilang linggo na yan?
Meron ng dalawa.
Dalawang linggo, yan.
Oo.
Yan, ganun lang guys, ah, kailangan na uh, i-check nyo yung uh, fluid tank. Yan, kailangan naka, naka ano yan, kumbaga puno siya guys, kailangan puno. Kasi kapag nagbawas siya, na ilaw yan, warning yan guys na kulang na yung uh, brake fluid nyo.
Hmm, yung pala yun. May sensor pala yan, ano.
Oh. Tapos sir, pa-check nyo na lang sir yung ano, yung yung mga preno nyo, baka may taga. Sir, baka meron kang babatiin.
Ah, shout out sa mga kaibigan ko doon sa Cavite.
Yan, si sir.
At si misis ko, nakasalukuyan nagpapagaling.
<laughs> Sir, maraming salamat po sa inyo.
<laughs>
Yan, problem solved.
Salamat.
Yan. Ganun, ganun lang guys gagawin nyo, ah, kahit anong sasakyan. Kailangan na lagi nyo i-check yung uh, fluid tank, yung brake fluid. Yan, ito guys. Kahit sa mga modelo guys na sasakyan, kailangan uh, i-check nyo yan. Kasi kapag uh, nabasa ng sensor na bawas siya, uh, iilaw yan guys, yung uh, handbrake indicator nyo.
Di,
Okay guys, uh, maraming salamat. Sir, thank you sir.
di ko pa naman pinapansin na dahil may fluid pa naman kako eh. Okay lang eh.
<laughs> Ayan.
Yun pala, yun man ano. Thank you very much.
Okay, thank you sir. Maraming salamat po.